So ay mga do, dito tayo ngayon sa BRC. Kakarating lang namin kanina. Ha? May sumabog. So ay mga do, dito tayo ngayon sa BRC. Kakarating lang namin kanina. Ha? May sumabog. Ouch yun, ouch. Oh. So nagpabili ka pa kami ng gas para makapag-testing dito mga do. So dito lahat yung malalakas. Kami lang yung mahina. Jerby guys, Jerby. PCC. Lakas. Ito pa isa. Ano masasabi mo? Malakas, malakas. Lakas. So dito mga do, nanood muna kami kasi nagpabili pa ako ng gas. So nood-nood muna sa mga malalakas and tayo-tayo lang, wala na kasing magawa. So nashock din kami kasi sobrang lalakas ng mga nag-road test ng mga PCC. So hindi namin alam if malakas pa yung sa amin. Hanggang nag-test run si Arm dun sa KTM na motor ni Boss Axel. So pinanood na rin namin mga do. At nashock rin ako sa takbo ng motor. Ang lakas. Nag-wheelie pa ng 4th gear o 3rd gear ba yun? And pinuntahan na rin namin sa starting line. Nood-nood lang.
2,000 years later.
Dyan na. So hanggang sa hotel mga do, iisa lang kami ng hotel nila Arm and sa mga tropa ni Boss Axel. So nagpa-picture na rin kami and video-video. Hindi rin kasi to mangyayari <laughs> parati mga do. So parang nilubos-lubos na namin. So ito na, race day ng mga do, and kinakabahan kami kasi di man lang kami nakapag-test run. Nung test run, nakapag-time kami 3 days before tong laro na to and sakto naman yung oras and bigla na lang humina. So first takbo ng mga motor namin, wala nang test run. So sa awa ng Diyos, lumaban ng mga time mga do, lumaban. Yung the day before ng laro, binaklas ko pa lahat yung dalawang makina and may mga binago at pinalitan. So wala na, dire-diretso na mga do. And stock gas lang yung gamit natin, mga red. So yung mga taga Luzon is blue sila. So malaking advantage yun sa mga taga Luzon mga do. So naniwala lang kami sa mga sarili namin. So sa lahat, goods naman siya mga do.
So nakatatlong panalo na tayo mga do. Hindi ko na video, na-post ko kanina.
Oh, 3-1 ang tatakbo.
So ngayon, takbo ulit si Gamay, 3-1. 3 yung kalaban niya. So panalo tayo dun mga do.
Many, many minutes later.
So nakapasok yung isang motor natin sa semis mga do. Ayun, no? So nakapasok na yung green mga do. Ang score ay 9-1. Natalo tayo ng isa sa kadahilan ng nag-bad start mga do. Ito namang blue natin is nakatatlong panalo siya. Then all the way talo na. So may problema pala yung motor natin na blue. Dahil dun sa misgear na nagawa ni Gamay, sumabit yung valves, kaya pala humina. So actually pareho lang ng takbo yung blue natin tsaka yung green, which is malakas na. Pero may mas malakas pa pala sa atin mga do, which is yung gawang garahe.
Bay, oras bay, pareha ra gid sila bay.
And the rest of Team Manila, Team Luzon.
Bay, pareha ra gid sila oras.
So ayun, hanggang dyan, nag-uusap-usap pa kami sa mga takbo.
Pareha ra oras ug top. Wow, ano.
So goods naman daw, pero hindi namin alam kinalaunan, eh hihina siya mga do.
Tuwid.
So yun yung mga next time na kailangan nating ulitin mga do.
Ayun oh, ano na. Laban natin kay
Pag nasira yung, kailangan hindi dapat masira yung ano, motor natin.
Ivan.
So minor na ano lang na problem. So hindi na ano, kasi nakapasok naman sa semifinals yung green natin, which is napakalaking ano na yun para sa amin mga do. Parang tumaas na yung tiwala namin sa mga sarili namin sa time na to mga do. So patuloy pa rin yung laro hanggang sa matapos yung category ng bracket C mga do.
Unang takbo, Evan.
So isa lang yung pumasok sa atin mga do. PCC green. Feeling ko singaw yung valves ng PCC na blue natin. And first time sa Mindanao may nakapasok sa NGO. Yung mga panahon na nga to na puro na malalakas. So maligaya na kami dun. Napasok man lang sa semis.
O yung top 10, iharap po dito.
Top 10 po, top 10 to mga do.
Ah! <laughs> May pag-asa tayo sa 150K. Duwaak, buwang oy. Majimbo. <laughs> Be. Video picture. Oh, video na eh.
Ayos ay. Ah. Si Gamay guys kay nagpa-cute-cute. Long live!
A few moments later.
Test run finals. Top 10. Kirby versus Gamay CKS. JB Big Tech versus Sikistiman Mindanao.
So ayun mga do, hanggang semis lang tayo. 5 wins and 5 loss. So top 5 lang tayo mga do, apat yung kinuha. So at least nakipagbakbakan yung PCC Green natin. So sa madaling sabi, kulang pa talaga mga do. And kulang rin yung preparation natin dito. So next time siguro, taas haba-habaan natin. So dito naman sa PCC na blue, tingin ko sumabit yung valve kasi nagmisgear si Gamay kanina. So titignan na natin pag uwi natin ng bahay and next time ulit susubok. So sa ngayon, at least sa New Year, lumaban yung mga motor natin. Bago man lang magtapos yung New Year, lumaban yung motor natin. So thank you nga pala kay Boss Rowan, Boss Axel Tebes, and sa NGO birthday shootout na palaro ni Boss John Jairem Rowan. So ayun, liligpit na. Uwi na naman ng Mindanao. Isang araw na naman at 1 day and 13 hours na biyahe. Walang tulugan. So, anong masasabi mo?
First.
Nice experience!
Yes! First time!
At least nakadikit sa malalakas. Masaya na kami doon. Nakadikit lang, nakadikit lang talaga.
Kasali ka sa video ng Irene Production.
<laughs> Oh, masali kami doon. So ayun mga do, uwi na kami. Eh, hindi pa rin gumagaling yung lagnat natin.
Dapat ikaw nga, Artel Wall, Ela Roy Roy.
So 5 win, 5 loss. Top 5 tayo mga do. So next time ulit. Better luck next time. Uwi ng Mindanao. Nang nakangiti kasi norma talaga yun. Kulang pa talaga.